Magandang buhay, Grade 8! Ngayong araw, ating susubukan ang inyong nalalaman sa pamamagitan ng isang pautakan. Ang gawain ito ay naglalayon na ikaw ay bigyan ng review at ito ay naglalaman ng apat na rounds. Ang unang round ay tumitimbang ng tig-isang puntos kada tanong o kada tamang sagot. Ang ikalawang round naman ay may tig-3 puntos. Ang ikatlong round ay 4 na puntos at ang huling round ay 5 puntos. Sa iyong pagre-review, maaring balik-balikan ang video upang ma-review ang mga tamang sagot sa bawat katanungan. Handa ka na ba? Ihanda na ang iyong panulat at kwaderno sa pagsagot. Maaari mong sagutin muna ang tanong saka mo malalaman kung tama ito sa bawat matapos ang isang tanong. Huwag kakalimutang ilista ang iyong mga puntos. Para sa unang round, maglagay ng isang puntos sa bawat tamang sagot. Unang katanungan, bakit natural na institusyon ang pamilya? A. Dahil nabuo ito sa pagmamahalan. B. Dahil nabuo ito sa pamamagitan ng kasal. C. Dahil matiwasay na nagsama ang mag-asawa. Or titik D. Dahil pinili ang magsama sa pagbuo ng pamilya. Bakit nga ba natural na institusyon ang pamilya? Ang tamang sagot ay titik A. Dahil nabuo ito sa pagmamahalan. Ikalawang tanong, aling sitwasyon ang nagpapakita o naipaparamdam ang pagmamahal? A. Nagbigay ng kalungkutan. B. Pagpapasya para sa kaniya. C. Paggiit sa iyong kagustuhan. Or titik D. Pangungumusta sa kanyang mga ginagawa. Ang ating tamang sagot ay titik D. Pangungumusta sa kaniyang ginagawa. Para sa ating ikatlong katanungan, paano masasabing makabuluhan ang pakikipagkapwa ng pamilya? A. Sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga rally. B. Sa pamamagitan ng pagsikil sa karapatan ng bawat isa. C. Sa pamamagitan ng pagkaniya-kanya. Or D. Sa pamamagitan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang ating tamang sagot ay titik D. Sa pamamagitan ng pagmamahalan at pagkakaisa.
Ikaapat na katanungan, ang mga mahahalagang misyon ng pamilya sa mga miyembro nito ay ang mga sumusunod maliban sa isa. Titik A, pagbibigay ng edukasyon. B, paghubog sa pananampalataya. C, paggabay sa mabuting pagpapasya. Or titik D, pagpapaunlad ng pagsasama ng pamilya. Ang hindi kabilang sa mga misyon ng pamilya ay titik D, pagpapaunlad ng pagsasama ng pamilya. Ikalimang katanungan, ang pamilya ang pundasyon ng lipunan. Ano ang ibig nitong ipahiwatig? A. Layunin ng pamilya ang magparami. B. May gampanin ang pamilya sa lipunan. C. Ang pamilya ang bumubuo sa lipunan. Or D. Misyon ng pamilya ang pangangasiwa sa lipunan. Alin nga ba ang tamang sagot? Ang ating tamang sagot ay titik C. Ang pamilya ang bumubuo sa lipunan. Yan ang kahulugan ng ang pamilya ang pundasyon ng lipunan. Ika-anim na katanungan. Alin sa mga sumusunod ang pinakaangkop na kahulugan ng bukas na komunikasyon? A. Nagbibigkis sa lahat ng miyembro ng pamilya. B. Palitan ng impormasyon sa pagitan ng pagsasalita at kausap. C. Isang paraan upang hindi magkaroon ng problema ang pamilya. Or titik D. Paraan upang hindi magkaroon ng depresyon ang miyembro ng pamilya. Alin nga ba ang pinakaangkop na kahulugan ng bukas na komunikasyon? Ano ang iyong sagot? Ang ating tamang sagot ay titik A. Nagbibigkis sa lahat ng miyembro ng pamilya. Susunod na katanungan, ano ang maidudulot ng pamilyang hindi bukas ang komunikasyon? A. Mapaganda ang buhay. B. Mapariwara ang buhay. C. Magkakaroon ng madalas na di pagkakaunawaan. Or D. Maging matalino ang bawat isa. Ang ating tamang sagot ay titik B. Mapariwara ang buhay. Susunod na katanungan, ano ang bunga ng kawalan ng komunikasyon? A. Walang pagpapalagayang loob. B. Walang bangayan na nagaganap. C. Walang problemang hindi nalulutas. Or D. Walang mahinang ugnayan ng miyembro ng pamilya.
Ang ating pinakaangkop na sagot ay titik A. Walang pagpapalagayang loob na mangyayari sa loob ng pamilya. Susunod na tanong, ang mga sumusunod ay nagpapakita ng maaaring ibunga ng pagkakaroon ng pag-unawa at pagiging sensitibo sa di-verbal at verbal na pagpapahayag ng iyong kausap, maliban sa A. Magkasamaan ng loob. B. Magandang pagsasama. C. Mapapaunlad ang ugnayan. Or D. Masaya at produktibong pag-uusap. Ang pinakaangkop na sagot ay ang titik A. Magkakaroon ng samaan ng loob. Ang ating huling tanong para sa round 1, paano maitataguyod ng isang magulang ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon sa pamilya? A. Maging mapagmatyag ka sa kilos ng bawat miyembro. B. Hikayating maging bukas sa saloobin anong oras o anumang oras. C. Makinig ka lamang sa malapit na miyembro ng pamilya. Or D. Wala kang pakikinggan kapag may hidwaang nagaganap. Ang ating tamang sagot ay titik B. Hikayating maging bukas sa saloobin anumang oras. Ngayong natapos na ang ating round 1, maaari nyo nang bilangin ang inyong mga tumpak at tamang sagot. Ngayon tayo'y dadako sa round 2. Sa round 2, mayroon pong 3 puntos ang bawat tamang sagot. Handa ka na ba? Para sa unang katanungan, mapapaunlad ang komunikasyon sa pamilya kung titik A, ipilit ang nais mangyari. B, pakinggan ang panig ng bawat isa. C, isaalang-alang ang pansariling desisyon. D, sabay-sabay na magsasalita ang membro ng pamilya. Ang ating pinakaangkop na sagot ay titik B, pakinggan ang panig ng bawat isa. Susunod na tanong, alin sa mga sumusunod na gampaning pampulitikal ng pamilya ang higit na makatutulong sa pagbuo ng pagmamahal sa pamayanan? A. Pagsunod sa batas trapiko. B. Pagtawid sa tamang tawiran. C. Pagsakay sa tamang sakayan. Or D. Pagsunod sa mga ordinansa at batas. Ang ating pinakatama at pinakaangkop na sagot ay titik D. Pagsunod sa mga ordinansa at batas.
Susunod na sitwasyon. Sinabi ni Jazz sa kaibigang si G na ipinagbili niya ang kanyang boto sa halagang 200 piso, kaya napagsabihan niya ito na huwag ipagpalit ang anumang halaga ang dignidad ng tao. Anong pananagutan ang ipinamalas ni G sa sitwasyon? A. Gampaning panglipunan. B. Gampaning panghalalan. C. Gampaning pampulitikal. Or D. Gampaning panlipunan at pampulitikal. Ang ating pinakaangkop na sagot ay titik C. Gampaning pangpulitikal. Para sa ating susunod na tanong, bakit kailangang bantayan ang mga karapatan at tungkulin ng pamilya? A. Dahil ligtas ang may alam. B. Dahil baka agawin ito ng iba. C. Dahil hindi ligtas ang komunidad. Or D. Dahil maraming banta sa integridad ng pamilya sa makabagong panahon. Alin sa tingin mo ang tamang sagot? Ang ating tamang sagot ay titik D, dahil maraming banta sa integridad ng pamilya sa makabagong panahon. Susunod na tanong, bakit mahalaga ang pagtulong ng pamilya sa pamayanan? A. Upang matanggap sa lipunang kinabibilangan. B. Dahil ito ang maipagmamalaki bilang Pilipino. C. Upang kilalanin, papurihan at maging maimpluwensyang tao sa lipunan. Or titik D. Dahil ito ang paraan upang maisabuhay ang pagmamahalan at birtud na itinuturo at natututunan sa loob ng tahanan. Ang ating tamang sagot ay titik D, dahil ito ay paraan upang maisabuhay ang mga pagpapahalaga at birtud na itinuturo at natututunan sa loob ng tahanan. Round 2, tutuloy tayo sa round 3. Bago ka tumuloy sa round 3, bilangin mo muna ang iyong mga tumpak na katamaan o tumpak na sagot. Ngayon, para sa round 3, meron tayong tig-4 na puntos sa bawat tamang sagot. Ang inyong pagpipilian ay pasalita, di pasalita, o virtual na komunikasyon. Handa ka na ba? Matagal nang magkaibigan sina Sharina at Colleen. Kahit nasa ibang bansa si Sharina, ay hindi napuputol ang kanilang pagsasamahan. Araw-araw pa rin silang magkausap sa tulong ng Viber at Messenger. Ano ang ginagamit na komunikasyon sa sitwasyon?
Sagot ay virtual na komunikasyon dahil ang gamit nila ay Viber at Messenger sa gamit ng o sa tulong ng teknolohiya. Susunod na sitwasyon. Hindi makapagsalita ang kanyang nanay dahil sa kagalakan. Sa halip ay niyakap siya nito ng buong higpit habang umiiyak. Anong uri ng komunikasyon ang nakita sa sitwasyon? Ang ating tamang kasagutan ay di pasalita. Para sa susunod na sitwasyon, sinabi na ni Dion ang kanyang tunay na nararamdaman sa naging desisyon nila na mangibang bansa. Anong uri ng komunikasyon ang nakita sa sitwasyon? Ang ating tamang kasagutan ay pasalita. Para naman sa susunod na sitwasyon, personal na nagpasalamat ang mga nasunugan kay Mayor dahil sa pagbisita nito at pag-aabot ng tulong. Anong uri ng komunikasyon ang nakita sa sitwasyon? Ang ating tamang kasagutan ay pasalita. Susunod na sitwasyon, dahil hindi alam ni She ang sasabihin, hinagod na lang niya ang balikat ng kaibigan bilang pakikiramay. Anong uri ng komunikasyon ang nakita sa sitwasyon? Ang ating tamang kasagutan ay di pasalita. At doon nga natapos ang ating ikatlong round. Siguraduhin bilangin ang inyong mga tumpak na sagot. Ngayon tayo ay dadako sa huli at ikaapat na round na naglalaman ng 5 puntos. Ang ating panuto, punan ang patlang ng nawawalang kataga o salita. Para sa unang katanungan, ang itinuturing na pinakamaliit at pinakamahalagang unit ay ang pamilya. Susunod, nabuo ang pamilya sa pagmamahalan ng isang lalaki at babaeng nagpasyang patlang at magsama habang buhay. Ang ating tamang sagot ay magpakasal.
Susunod, ang pamilya ang orihinal na patlang ng pagmamahalan. Ang ating tumpak na sagot ay paaralan. Susunod, ang mga patlang ang una at pinakapangunahing guro ng mga anak. Ang tumpak na sagot ay magulang. At para sa ating huling tanong sa round 4, ang patlang ay bunga ng maling pagpili. Ang ating tamang sagot ay pagsisisi. Binabati kita sa pagkumpleto ng ating pautakan o pagbabalik-aral. Ngayon, bilangin ang nakuhang puntos at itala sa iyong kwaderno. Maaari mong ulit-ulitin ang video na ito upang mabalikan ang mga tamang sagot. Dito nagtatapos ang ating video review. Good luck sa iyong pagsusulit. Ito si Ginang Riza V. Garcia. Magandang buhay!